Sa kaugnay pa rin nga balita, wala pang sapat na dahilan ang transport group na Pasang Masda upang ibaba ang minimum fare sa mga jeepney. Ito ay kahit pa tatlong sunod na linggo na rin nagpapatupad ng rollback sa produktong petrolyo itong mga kumpanya ng langis. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni Pasang Masda President at Ka Obet Martin, mahigpit pa rin nilang minomonitor ang presyo ng produktong petrolyo ng ilang linggo bago naman sila magdesisyon. Katwiran pa ni Martin, hindi pa kasi nakikita na stable o magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo. Pero pagtiyak pa ni Martin, sa sandaling maging stable na ang presyo ng langis ay sila mismo ang maghahain ng petisyon sa LTFRB upang ibalik sa 12 pesos ang minimum na pasahe sa jeepney sa bansa.
Ang akin lamang masasabi dito, stabilisado ba na patuloy ng bababa ang ating presyo ng petrolyo? Alam mo, BCSO style to eh. Bababa ngayon, mamaya sa isang linggo, bigla na naman tayo ng 5 piso, 4 pesos. Eh, nakakagulantang yan ganyan. Kanya, kung bukas itutuloy yung almost 3 pesos na rollback sa presyo ng diesel, eh, maghihintay muna tayo ng ilang panahon, ilang linggo pa. Makita natin kung ano ang magiging situation pa ng presyo ng petrolyo sa mga darating na linggo.
Yan si Pasang Masda President Ka Obet Martin sa interview ng RMN Manila. Oktubre nang aprubahan nga ng LTFRB ang pisong provisional increase sa pasahe sa jeepney dahilan pa rin sa sunod-sunod na pagtaas sa presyuhan ng produktong petrolyo.
RMN.